Ah, ito po yung ibibigay natin bigas doon sa ano. Hawak mo ito. Bigas man ito. Diyan mo papunta papunta doon. Tao po.
Digdi ba?
Oy! Kay Riso ni si Yawo! Uli, dito tabi sa likod. Kuha na, kuha na. Sabay, sabata na.
Hi, tabi.
Yan, iyan daw tabi na sila.
Iyong iskinitang ini?
Umpo, diretso tabi.
Sige.
Salamat.
Magisi.
Mahal na Diyos. Ah, ano magiraray?
Ay, ano tayo?
Hi, tabi.
Ano tayo? Ito, ah. Dayman, dayman, dayman! Dayman!
Hi. Huwag ka matakot, baby. Ay.
Opo, dai.
Para sa'yo to, baby. Pwede na rin, te.
Yan. Okay na lang, okay na po.
Ito, para sa'yo to. Iyo.
Ay, na ito.
Tapos ini ho, para ini sa imo, taon na Jo.
Ay, iyo, salamat po.
Ay, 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 okay.
Ay.
Ay.
<laughs>
Pasensya natin, ngayon na kami nakabitbita.
Iyo po, oo.
Busy kasi. Tawa po, tawa.
Karga daw, karga, karga daw, karga.
Ay, sus.
Yay!
Ay, sus.
<laughs>
Yan, mga kapatid, ito po yung may, ano, ano tabi ito?
So, naka-colostomy bag po siya.
Colostomy.
Nakaluwas po ang bituka niya.
Nakaluwas yung ano niya, bituka niya.
Pwede niyo man po yun para mahiling.
Ayan ka dati, para.
Ano po?
Ayan po yung ano niya, yung bituka niya, mga kapatid. Ay, mga talaga, oh.
Diyan po siya nagpupupo.
Masakit yan. Masakit yan. Bata, babae ni?
Lalaki po.
Bata, pogi pa naman.
<laughs>
Hmm? Kamusta ka na?
Ay, na ikaw sa video. Dali, ay na ikaw.
Ha? Kamusta na yan? Ha? Kamusta ka na?
<laughs>
Ano pa naman? Ay, ay. Ah, ito, siya po ito, so may colostomy ba yun?
Ay, na ikaw.
Yung labas yung bituka niya, mga kapatid.
Ah.
Eh, nung nakaraang linggo pa si ate nag-message, ngayon lang kami nakapunta.
Mm-mm.
Kasi nag-busy po tayo. So ngayon, dinalaw natin si baby. Ano pa kayo?
Saiben po.
Sai?
Saiben.
Saiben. Saiben, pogi pa naman, no?
<laughs>
No. Ay, siya pa niya.
Nagpa, nagpadagat po.
Ah, nagkapanagat yung ano niya.
Oo, nagpa, nagpapadagat po ang ina niya.
Ano? Ano dali? Ano? Say hi. Say hi.
Ay, na ikaw, ay.
Say hi, dali.
<laughs>
Say hi. Say hi.
Hello po.
Mukhang ni Tata Bibo siya, ano? Hmm.
Oo, ay pero nun man siya.
Ay. Ha?
Simula anti kang pagkaaki ah?
Bako man po, ano lang, last May lang po siya naoperahan kaan.
Mm.
Okay man siya kang, kang niluwas ko siya, okay man. Bigla lang siya nag, ano, nag-udog baga dugo.
Hmm.
Mm.
Ito pala, operahan na siya. Iyo, iya na.
Go!
Lola.
Eh, salamat sa mga tabang nindo.
Mhm. <laughs>
Sus. Ada, ano iyo ang pigtataram ko, iyo ang pigpaparaaram ko.
Ay.
Kan nakaagi pa pano, nagbisi pa no, kaya da kami nakadigdi.
Di kami nakadigdi agad.
So sabi ko digdi hunta daw nga may uba, oras na may ay may time kita.
Mm-hmm.
Mm.
Ta kay hirap mo si baby. Ayan, may biscuit ka diyan.
Kaya nga ni, ya, ay, iyo
May gatas ka nagagatas ni te.
Iyo po.
tabi.
Kahit anong gatas naman ano.
Mm, Nestogen po ang tigaga.
May prepare na ako binakal diyan.
Iyo, okay lang po.
Hmm.
Nag,
Parang sa imo.
Mm.
Tapos panghawak lang te.
nagko-comment, nagko-comment ka ni baga sa imo na sa ito sa matabangan man ini na sa kuyang apo.
Mm.
Uh, bigyan natin si Ad Bibi ng pang ano niya. Pang ano pa yung pambakal nito?
Colostomy.
Colostomy bag po.
Colostomy, oh, ito.
Salamat sa mahal na Diyos.
Ay, salamat
Oh.
Hmm, ay, bawal sa imo kaptan, kay mama na lang.
unon po.
Ano?
Salamat unon po ha.
Yan makapot.
Yan. Iyo, parang sa imo.
Mm.
Ano?
May pambili na ki
Salamat
Mata bibi oh,
colostomy
sa mahal na Diyos.
oh, ano.
si baby. Ay, ano?
Salamat.
May pambili na ikaw, ano?
Ay, huwag mauna.
<laughs>
Oo, magbaho niya ay ang pero pagdatatawaan.
Salamat.
<laughs>
Hmm. Sa imo an ha? Sa imo an ha?
Yay! Palakpak ikaw.
Ay, uy, ay, iyo, ginawa
Yeah.
<laughs>
na,
Hmm.
Nagrarani mo.
nadulo.
Hmm.
<laughs>
Hmm. Dali. Say hi, dali. Say hi.
Hi!
Ay, na ikaw dali.
Ah.
Ay.
Hi!
<laughs>
Yan, say hi.
Dali na, hi, hi na, hi!
Hi na.
Mm.
Na ito po yung mga kapatid yung bata na to. Eh, butas po ang ano ito.
Ano yan, te? Ah, araw-araw kailangan
Opo, araw-araw
Oo.
anuhan ng colostomy.
nililinis, pinapalitan ko.
Hmm.
Tigpira man so iabot kang colostomy niya sa pero piraso ba yan?
Ano po, an, mm, ang sarong box niya po, sa Shopee po kaya ako nag-order para medyo mura.
Per piraso.
Hmm.
Minsan one four, one two, araw po ka, depende sa thirty pieces na po.
One four. Pero ang loob kayo ito? thirty.
Minsan, nag-aabot na sa iya ki fifteen days kung day basta-basta naglilik po baga.
Hmm.
Ta day man kaya pwede na day palitan araw-araw ta.
Hmm.
Ang rashes po ang pag-iiwasan, may takahirak man.
Oo. Pero ma ah, okay lang dahil maano naman siya, oh.
Mm, hyper ano naman siya, bibo.
Bibo naman siya. Ano, bibo naman ano.
<laughs>
Oh, mabuot pa.
Hmm.
Huh?
Opo.
Oh, mabuot.
<laughs> Kakawan lang po niya.
Pero taon na yun? Oh, one year. Mabuoton pa.
Naoperahan siya nine months siya.
Ay, salamat sa mahal na Diyos.
Mga do- mga donor ang matahon.
<laughs>
Ano? Ah, say hi na. Oh, sige na, na. Sige na. Ay, ay.
Ay, ay, nay, ay.
Ay. Sige po tayo, pasensya na po ka sa nataumihan.
<laughs> Ay po. Oo, salamat unon po.
Dakulaw na
Opo, dakulaon na tabang na
Ah, pasensya na
tabang na tabi ang sa imo.
po ini.
kaan.
Opo.
Maduman na kami. Bye-bye.
Opo, salamat unon po, sir.
Mm.
Sana may maka may makatunog pa.
<laughs> Ay, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na ikaw dyan sa vlog.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, Jesus, magmaho.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye na.
Magmaho talaga, ah.
Bye-bye po.
May baka?
Salamat.
Ha? May baka?
<laughs>
May baka?
<laughs> Bye, Ban.
Ay,
Yan pa.
Masaya kita sa burum-burum dali.
Brum brum daw.
Ay.
O, burum-burum kita.
Oh, oh, brum brum. Oo, naku.
Bye-bye. Bye-bye, te.
Bye-bye po. Salamat unon po,
Salamat.
Okay.
ma'am. Thank
Salamat sabi sa
Sige.
you po.
indo. Salamat.